Hey yo, magandang araw po mga kaswelo. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo. At uh, for today's videos po mga kaswelo ay uh, magpupurga po tayo sa ating mga alagang kalabaw at baka. So papunta ako sa bayan ngayon para bilhin yung uh, kailangan na ipurga or pamurga. Purga natin si Marivic at si Clark, Jason at Victoria. Apat.
Imo, sir.
Albendazole.
two fifty.
Duha.
Duha? Syrup imo? O oral?
Oo.
Yeah.
Butilya manggagmay ba?
Ah. Uy, wako.
five hundred. Ay po mga kaswelo, uh, panahon na po or time na sa pagpupurga natin sa ating mga kalabaw. So April ngayon, uh, noong uh, December, ano, February, ay January na purga natin yung mga kalabaw. So three months uli uh, bago magpurga uli. So three months na siya. Schedule na nila ngayon magpurga, uh, purgahin. Uh, ito yung ating binili kahapon, ay kahapon kanina. Uh, albendazole ang ating gagamitin sa ating uh, kalabaw. Idamay ko na si Princess. Ay si Princess, wag yun, buntis pala yun si Marivic kasi uh, pagka naglandi na yun, at uh, ready to breed na yun. So kailangan mapurga muna siya. So pupurgahin ko sila ngayon. Ito yung dala natin, sixty milliliters na sixty milliliters na ano, albendazole, Valbazen. Si Missus nandun nagbantay sa mga kambing. So ako naman doon sa mga baka, kalabaw.
So ito mga kaswelo, naka-ready na yung ating pupurgahin mga kaswelo. Si Maribek, si Victoria at si Jason. Tapos uh, yung si Clark nandun sa kabila, idamay ko na rin. Bali apat yung ating pupurgahin, kaya nagpahabol pa ako ng gamot dito na kasi kukulangin kapag, so bali tatlo ang ating gagamitin na albendazole, Valbazen, tapos uh, Belamyl. Sabayan ko na ng Belamyl yung ano, pupurgahin natin. Tapos ito na, naka-ready na yung ating panghalo mga silo. Ito pa nga pala, ayan o, nagpakulo po ako ng uh, dahon ng mangga. Kung napapansin nyo, merong mangga dito. Ang sobra po yan. Ayan. Ito yung ating panghalo sa Valbazen. Tapos ilagay ko sa bote. Tapos nilagyan ko po ng itlog. Ayan o. Ayan. Ang ating panghalo sa kalabaw lang po yan, hindi sa baka. Ayan. Kasi yung kalabaw, meron nakapagsabi dyan, marami. Yung mga, mga matatanda na nagkakalabaw din. Haluan ko daw ng pinagkuluan na dahon ng mangga at saka uh, abaka, saging na abaka, saha. Uh, inihaw ko yung saging na saha sa abaka. Tapos uh, pinig, uh, piniga ko. So, ito po yun, yung, yung abaka, saging na abaka. Yan. So ito, ayan o. Ito, piniga ko na ito, nilagay ko doon sa pinagkuluan natin ano. Tuloy kahapon ko pa ito yun ano. Tapos uh, nilagay ko sa damuhan para sabi nila palamigan ko pa daw bago natin i-ano, bago natin ibigay sa kalabaw. Pinalamigan ko muna doon sa damuhan. So ito ngayon ang ating gagamitin mga silo. Merong organic na panghalo. Tapos itong Valbazen pang follow up. Itong ano daw, uh, uh, katas ng abaka na saging at saka pinagkuluan dito na mangga, eh nakakatulong daw po yun sa pag ano din, pagpuksa ng mga bulate sa loob ng tiyan ng kabaw. Yun. At saka pampagana daw na kumain yun. Yun ang ating gagawin. Wala namang mawawala kung susubukan. Ano lang naman ito. Uh, organic ba? Pinagkuluan ng dahon ng mangga. So tara, umpisa na tayo. Uh, unahin ko si Victoria.
Eh ano ko dito sa ipitan natin, ano. Itali muna natin bago natin painumin. Tapos nga pala, yung bote na ano na gagamitin natin, dapat hindi sentro pagka isubo mo. Dito sa walang ngipin sa kalabaw para hindi mabiak, madisgrasya yung kalabaw. So ingat lang tayo sa pagsubo. Ali na nasubukan ko nang magpurga ng ganun. So medyo may ano na tayo, experience. So tara na, eh, ano na natin to kasi tatlo pa itong ating pa, ay apat. Nandun sa kabilang area yung ating pupurgahin. Nandun yung isa.
Princess. Tapos Marivic. Isilong ko muna sila. Ah, si Marivic. Bagong purga yan. Pag naglandi yan, diretso na yan. No? Tapos yung mga kalabaw natin, isilong ko lang muna. Bawal uh, ibabad. Bukas na lang natin ibabad. Tapos uwi na tayo sa bahay. Eh, meron pa tayong ano ngayon, pupuntahan. Silong ko muna ito, yung mga bagong purga. Grabe, natanggal ni Marivic yung aking ipitan mga kaswelo. Kay Marivic lang ako medyo nahirapan. Ay, pumapalag siya. Yung dalawa natin kalabaw, okay lang naman. Hindi lang naman tayo nahirapan. Yung Marivic lang. So ako'y uwi na mga kaswelo dahil mag-aalmusal pa. Pinagsilong ko muna sila. At ito, bitbit ko itong itong nakalagay sa bote para ito kang ano, kang Clark doon sa kabilang area. Ang inalagaan ni Do Berne. Tapos uh, yung mga tiyahin ko siguro, so andun sa bahay. Pero mukhang uh, mamasyal yata sila doon sa isa pa nilang kapatid. Uh, doon kay Gilaya Kiring. Yun pang hindi pa nila napasyalan. So kahapon pumunta rin sila sa pinsan nila. So sinundo din natin. Tapos ihatid siguro, ihatid ko sa siguro muna sila. Pupunta sila ngayon kay Laya Kiring.
Uwi na tayo mga kaswelo. Tapos uh, siguro ngayon, pagka nahatid ko na sila ni Apo Leleng, uh, meron akong ipapakiskis na ano ngayon, palay, yung parte namin sa tracer, yung malagkit o lakatan kung tawagin sa Kapampangan. So meron kaming parte na malagkit. So yun ang aking ipapagiling para yung bigas noon ay hati-hatiin din namin sa mga tropa. So tigilang kilo kami. Tapos naghati-hati na rin kami doon sa kita namin. Ah, gusto ng karamihan ay ihati-hatiin na lang yung pira. Kasi kukunti lang naman din. Hindi katulad dati na talagang bumili tayo ng baboy na nagkakalaga ng twenty-five thousand. So ngayon, konti lang namin naipon ngayon dahil konti lang namin naani dahil ano, uh, kadalasan sira yung palay. So babawi na lang sa susunod. So yun ang aking gagawin ngayon. Uh, tanong ko muna kung aalis na sila ni Apo Leleng. Kaya para makapalmusal din. Tapos ipupurga ko pa yung isang kalabaw doon sa isang area. Let's go! Og mga manok diha. Ihonon. Yo, di ara mga bakol, bakasyonista.
Ay, kay soro na mga re.
O ingon man si Julius nga panhiyo ko nimo.
Mo lagi. Wa man mo mangurong nga.
Ay gahapon di nga tumi sa Imelda Buena Vista.
Aba dayon Divina.
Sursuro ng mga turista.
Mga turistang scammer.
<laughs>
Mga scammer.
Eh, dali, go.
Mga kwarta nila.
Wa pa ko makapang, wa pa gani may kapang hipos ni amon mga Ad, adi pa apo mo pa'y pag-abot. Oh, bilis tiya tanim tiya nimo. Yapon.
Mga scammer na mga scammer na
Di na ma di kay mga po, bes Lola. Ka Lola pa please.
Oh, mga scammer, mga lula na nga scam.
Zona man diri kay kung kinsa po ninyo.
O ta Lola o.
Oh.
Kung madi po ni
Ay, nako, Diyos eh.
Baka, baka kailan na?
Wa na mamailhinaw ni Jonah. Dako na po pagka Jonah.
Mao na.
Na, aray, mao na.
Mao na wa.
Ay, diyan na kuya. May palit ko kiraig ni ano ni Anang yun.
Ang gamay ni John murag sa mga narsing na wala bang tingali.
Ha? Mao na way problema sa bana.
Ayan po mga kaswelo, naihatid ko na sila ni Apo Leleng doon sa kasi Daramenda. Doon sa isa nilang kapatid sa barangay Kanipa, sa kabilang barangay. So doon daw sila muna matulog daw doon. So doon puling ako ah. So balikan ko lang sila kapag uh, magpapasundo na sila.
Nandito kami sa isang area para purgahin si Clark. Dala ko na yung kanyang pamurga. Isilong ng dunga pagka ikaw man do.
Ha?
Isilong uh, ugma ni palunay.
Awa man ako pero ron.
Oo.
Kumana man ako pero ron. Silong. Kaw.
Silong lang. Kay bawal maibabad pag napurga.
Ayo Bram. Kenapa kano? Mong nagpatiya pabayad.
Ito yung mga sinasabi ko mga silo, yung mga palay na sira. Kaya kukunti yung ani ngayon. Yan, ang laki niyan. Wala na yan.
Ang kata sa dulo yan.
Hanggang doon sa dulo, hindi na anihan. Na na tuyuan. Dahil wala nang irrigation dito. Natuyuan, tsaka inatake ng insekto. Ah.
Sa dito Ben. Pwede na ka diri Ben, baka ron Ben.
Oh, diha. Ito si Clark. Oh. Ano natin pupurgahin ngayon.
Buka dito no. Kaya kan nila dire. Eh.
Clark!
Eh, anong kayo mo migo?
Naligo siya sa putik.
Iluya oy. Eh, eh, eh. Eh, magli. Ano na? Goy. Ay lagi bugnot. No, migo man. Positive na kay gabi. Sila. Ayan. Grupo na. Udahan ta ka daw. Ah, gapit niya adlaw lagi. Awa to bang imo awa to tagsumba sa. Pagsaka na dada lumabay na sa anto pa ibor sa motor na ka. Tumba lagi. Eh slide mo sa simento nga sana. Tungkol sa iyang pag kurba ba. Reason. Kung ta mahadlok ko. Kanay masakyan ko lagi bukson pero ang problema na naikakuanan kay hadlok kalig manok. Eh.
Isa ka na yang patungag na na maka ako mahubog ini.
No na jay.
Bato ilo pun ano tiro na ni na dia.
Di bro di sa pa niya pugani di kiniwang no. Kaon mo pa dya, mayon jam kaon. Ay ganahan niya kay mayon kaon. Mabusog na lagi di na. Magbisyo na lamang. Di pa basta bang kana jong bilib ko ng mga kabaw nga gutom ay. Ka bisag na magpatay nga kabaw sa unahan ay basta kay utang ka. Way pakialam. Buwang. Ano si Abdo ay mayo na biring kan bunga garo ber kay mayo kun paniin. Eh, Abdo plakwa da plakwa. Ay mayo. Lima.
Ayan po mga kaswelo, hapon na at uh, ayan, nagpapastol na po kami sa mga aming mga alaga. At ito na yung ating bagong pinurga kanina, si Jason. At uh, siyempre, nakasakay din po niya sa kanya si C J. Ayun yung ating baka. Tapos si Missus na nandun sa ano sa mga kambing, nakabantay pa rin siya. So ayan, habang uh, nagpapastol, uh, kumakain si ano, uh, gusto daw niyang sumakay yung aking uh, uniko iho. Ayan o, tuwang-tuwa siya. Gustong gusto po niya mga sulo na nakasakay sa kalabaw. Ayan o. <laughs> Ayos. Ayan po mga sulo, busog na si Jason at itali ko na po siya sa kanyang pastulan para ako'y pupunta po sa Kanipa kay Laya Kiring. Nagchat daw sila ni Dara ni Missus at magpapasundo daw sila at magpapahatid doon sa pinsan ko sa Barangay Igang sa anak niya Kiring. Doon daw sila matulog. Mamasyal daw sila doon. So ayan na. Uh, Ayan naman po mga sulo, dahil susunduin ko muna yung ating tiyahin.